Gustong ipahinto ng local government ng Occidental Mindoro ang four hundred million peso road project na magdurugtong sana sa kanilang lugar sa Mindoro Oriental. Bukod sa di raw dumaan sa konsultasyon, peligro lang daw ang hatid nito. Narito ang eksklusibong report. Ang ginagawang kalsadang ito sa Abra de Ilog sa Occidental Mindoro ang magdurugtong sa lugar sa Puerto Galera sa Mindoro Oriental. Tinapyas ang paanan ng mga bundok at pinatag para magawa ng kalsada. Panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo noong two thousand seven, inaprubahan ang four hundred million peso project. Pansamantala itong nahinto nang matapos ang termino ni Arroyo. Pero nitong January twenty twelve, itinuloy ang proyekto. Aminado ang lokal na gobyerno na maganda ang idudulot ng kalsada sa kanilang lugar, pero mas matindi ang pagtutol nila.
Unang-una, naapektuhan kami dyan dahil yung mga poste ng Napocor, gumuho yung mga yan eh, dahil nung sinide cut nila yung mga bundok, nandoon yung mga poste ng, ng Napocor. After a while, because of the rains and siguro yung mga earth shakes, ay gumuho yan.
Sa pagsusuri ng National Institute of Geological Sciences, lumalabas na delikado nga ang ginagawang daan. Matindi ang pagtutol ng lokal na pamahalaan ng Abra de Ilog dito sa naturang road project. Base raw kasi sa ipinagawa nilang pag-aaral dito, walang tamang engineering measures ang kasama sa road design. Delikado ang ginawang pagtapya sa paanan ng bundok nito dahil walang proteksyon sa paglambot ng lupa kung tag-ulan at posible pang gumuho kapag lumindol dahil may tatlong active fault lines rito.
Uh, yung mga bato, because of gravity, madali siyang bumagsak. So, sa ganong kata katarik na angle ng slope, uh, typical na magiging problema yung ano, yung um, uh, rockfall at saka mga landslide siguro.
Dalawang buwan na raw ang nakararaan nang sumulat si Mayor Constantino sa Department of Public Works and Highways para ipahinto ang proyekto, pero wala pa rin silang nakukuhang sagot. Sagot naman sa News five ni D P W H Secretary Rogelio Singson, inutos na niya na ipatigil pansamantala ang paggawa ng kalsada. Pero pag-aaralan pa raw nila kung tuluyan ng ibabasura ang proyekto na magdurugtong sa dalawang probinsya.
Because of the concerns of the local officials, uh, we are, I have given instructions to the, the regional director to suspend the implementation of that hundred seventeen million.
Cheryl Cosim, News five.